Kung kinikilala naman ng anak ninyo na isang pagkakamali ang paglipat sa kanyang pangalan ang titulo ng lupa, ay maaari siyang mag-execute ng tinatawag nating deed of transfer o reconveyance sa inyo at aaminin niya na nagkaroon ng pagkakamali ang pagpalipat ng pangalan sa inyo at ito isang parang nangyari niyan ay pinagkatiwala lang sa kanya by operation of law. Okay? So, may mga paraan na gagamitin. Yung iba ay ginagawa ay nagkaroon ng parang binalik uli, no? Deed of assignment o deed of transfer. O yung iba, para mas mapabilis, eh, ginawa na lang, nagkaroon na lang kunwari ng bilihan o nagkaroon na lang ng halimbawa ay donation. No? So, ang pinaka-importante dyan ay alamin nyo muna kung ano bang kadahilanan kung bakit at paano ito napalipat sa kanya. Kung nagkamali lang at kayo talagang may-ari, then ang tamang remedy dyan is kung hindi kayo magkakasundo, is to file a petition in court, no? Upang sa ganun ay for reconveyance, no? Para maibalik sa inyo ang nasabing lupa, no? At ipa-cancel ninyo ang titulo at ma-issuehan kayo ng panibagong titulo sa nasabing lupa kasi kayo yon ang tinatawag nating true and beneficial owner ng nasabing property at ito ay hindi intended para sa inyong anak, no? At kayo talaga yung tunay na may-ari. Makipag-ugnayan kayo sa lawyer upang sa ganun, no? Ma-interview kayo at maisagawa ang kaakibat ng mga legal na instrumento o dokumento, no? Base sa pag-interview sa inyo kung ano dapat ang mga klaseng dokumento na gawin upang sa ganon ay maibalik sa inyo ang property, ang pangalan at mailipat sa iyo, sa iyong pangalan ang titulo ng lupa. Lamang na kayo pag may alam sa batas.